Ng Coke, magpairam ka. Oh, sa labas. Dalawang Coke. Ay, ito po na spaghetti na ako.
Ayun, chico Baka umiiyak na magutom mo at ang gising siya.
Oo. Yung mga binili ko sa Santos. Oo, oh. Dalawang Coke malamig, oh.
Ay, hintay mo. Ayun o.
Saka yelo. Halika, halika. Oh, yun na, yun na. Papahiram ka na ni Kuya, oh. Ayun na. Ay, Lola! Asan laptop ni King?
Hello, Lola.
Tabi mo na doon. Tabi ka kay Kuya. Ah, pera mo na. Halika, halika, halika. Halika, halika.
Nakain.
Pera mo na.
Makain dyan.
Puro na mag-games. O, ikaw mo. Halika mo na, happy birthday mo na kay Mami.
Okay.
Ay, kukunin ko na yung cake ko. Labas mo yung cake, Norma. Ah, saan yan? Andyan. Ah, magpa-blow na si King ng cake dito. Halika, halika. Dito sa ibabaw. Halika, halika.
Yung laptop niya.
Tayo.
Laptop.
Ewan kay Air Force. Asan yung mga ilaw natin? Lipat na yung ilaw doon.
Mag-hi ka.
Doon, pera mo na nga. Umiiyak eh. Ano ka kay Kuya?
Kaya pala.
Ayan, yun.
Hi ka muna, hi. Oy, say hi for. Hi.
Kaya,
Ayun, yung cake ko, yung cake ko.
ako po si Ray.
Ah.
Sabi mo. Ako po si Apple.
Ako po si Rain. Tulungan niyo po ako.
Ako po si Ray.
Pera mo na doon.
Dali.
Ako po si Ray.
Oh, yan ah.
Ako po si Apple.
Ang mama ko po si Joey.
Tulungan niyo po ako. Ako po ay humihingi ng tulong. Rain. Sayaw, Rain. Dali. Pera to, pera. Dali.
Sayaw na, bilis.
Dali.
Halika mo, dali.
Dali. Yung ganun gawin yung buhok ko.
Halika na, magpa-blow na si King ng cake, oh. Bigyan mo na tsinelas.
Bibigyan dali na, magandang dal.
Dali, halika na.
Dali.
Dali. Ako po si Rain. 4 na taong gulang. Humihingi ng tulong sa inyo. Dali. Ako po si Apple. 4 na taong gulang.
Hoy, mga bata.
Wala po akong pang toothbrush.
Halika, kain na tayo.
Ako po si Nene.
Tita, dapat nadala mo ba yung mga ano, pinadala kay bakla? Ha? Asan?
O, say hi.
Magagalit yun, parang bukid ang...
Si ate niyo, alisin muna natin.
Nagkado siya. Halika na, kakain na tayo.
Ay! Pinutol na yung kandila.
Ay! Paano kapag may wish si Mami? Ginano ko.
Umuulan?
Tignan ni Bale.
Doon ka nga.
Lagyan mo yung basit dito, ayusin natin.
Dali. Ako po si Rain. Kawawa po ako. Tingnan niyo po itsura ko.
Hello, Hi, Lola Eway. Sabi mo. Sabi mo, Lola Eway, dali.
Tingnan mo, Apple, dali. Tingnan mo. Bigyan niyo po ako ng pampaayos ng aking ilong. Dali.
Ay, kaya. Dito na, dito na. Dahil mo na doon dito yan.
Ay, ito na nga. Ay, si Eric, pakita mo si Rain.
Rain, doon ka, dali. Dali, sayo kayo ni Apple. Dali.
Sayaw, sayaw, kaya punta ka din, sayaw na, dali.
Hoy! Sayo ka. 1, 2, 3, go.
No, no, no.
Nilaglag na yung cake.
Dali, sayaw ka.
Dito, halika na, doon na, doon.
Sayaw na, dali.
Halika na, be. Dito ka. Dito, dito, dito.
Dali.
Dali na yung cake eh. Ay, yung kandila. Hindi, ito ko na namin. Para matayo na siya. Masikip.
Sabi niya, ano ni Eway, sinayang mo.
Hindi, mo. Meron pa pa na ano. Bibili na natin.
Ha?
Kasi